Limang katao isinasangkot sa pagkamatay ni Liam Payne. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Hindi na lamang dalawa ang damay sa pagkamatay ng dating One Direction member na si Liam Payne, kundi lima na. Ito'y matapos na isangkot din ng mga otoridad ang tatlong staff ng hotel, kabilang na ang manager ng Casa Sur na si Hilda Martin, ang chief receptionist na si Esteban Grassi at ang hotel employee na si Ezekiel Pereira. Ang tatlong nabanggit ay karagdagan sa iniimbestigahan ng mga otoridad matapos na unang masangkot ang hotel waiter na si Brian Paez at ang kaibigan ni Liam na itinago lamang sa inisyal na R L N. Ayon sa korte, may involvement ang limang suspect sa pagkamatay ng singer kahit na hindi sinasadya at aksidente ang pagkakalaglag nito mula sa ikatlong palapag na nasabing hotel. Sa inisyal na investigasyon, lumalabas na nasa impluwensya ng droga at alak si Liam nang malaglag ito. Napag-alaman na pink cocaine na naglalaman ng methamphetamine, ketamine at M D M A ang nasa katawan ni Liam, kung saan nakalista rin dito ang crack cocaine at benzodiazepine. Si Liam ay binawian ng buhay noong October thirty-one, twenty twenty-four. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.